Dahil nag-iisa lang itong kurtina ko na to at wala siyang kapalitan, eh oras na para labhan ko yan. Dahil wala rin naman akong kwarta na pambili ng bago. Katulad din itong kurtina nasa ilalim ng lababo at itong kurtina na nasa CR namin. Mga walang kapalitan niya mga yan. Iba kasi ang ganda kapag may mga kurtina ka na nakalagay sa bahay mo. Sa iba kasi ang tingin nila init na init sila dito. Pero depende na rin siguro sa kulay at sa itsura ng kurtina. Naglaba nga pala ako ngayong araw. Ey! Naglaba rin ako ng mga damit namin dyan. At isinabay ko na ngayong kumot, bedsheet, punda at mga kurtina. Para one time big time pagod na lang. Wala rin naman kasi kung iske-schedule ang mga araw ng labahin. Basta pag nakikita ko na mamuno-muno na yung mga tray ng damit namin, ayun, naglalaba na ako. Kapag laban na nga pala ako dito ng mga damit namin, nabanlawan na dryer at naisampay ko na rin. Ito namang mga kumot, bedsheet, punda at kurtina naman yung sunod kong nilaban. Bali dito na dryer ko na nga at isasampay ko na nga ito. Medyo hindi rin kagandahan yung sikat ng araw dyan dahil hindi siya ganun katindi. Pero okay lang yan, matutuyo rin naman yung mga yan dahil maninipis lang. Dito naman sa may bandang likuran namin, dito ko sinampay yung mga punda. Dahil sa tingin ko, mas matutuyo ito dito. Ako lang pala ang laging mag-isang naglalaba dito sa amin. Dahil yung asawa ko nagtatrabaho sa Navotas at yung dalawa kong anak naman ay nag-aaral. Kaya kaming dalawa lang ni Sabsab yung naiiwan dito sa bahay. Sa mga oras na yan tapos na akong maglaba, kaya naman nagwawalis-walis na ako dito sa loob at labas ng bahay namin. Kinabukasan nga nakita ko tong kisame namin na puro na pala agiw. Pwede na palang parentahan sa susunod na Halloween, chares! Kaya bago ko ilagay yung mga kurtina, tatanggalin ko na yung mga agiw na yan. Ito nga pala yung way ko ng pagtanggal ng mga malalaking agiw, stick muna yung ginagamit ko para hindi siya malaglag sa ibaba. Para masama na rin yung mga gagamba dyan sa stick na yan. Pagka kasi talagang ganitong araw yung humahangin, eh hindi nawawala ng agiw yung bahay namin. Kadalasan nga hindi ko yung napapansin eh. Kaya pag nakikita ko yung mga agiw, malalaki na sila, yung patong-patong na. Tsaka kasi minsan wala ako dito sa bahay, nagbabantay ako dun sa eskwelahan at ilang oras din ako dun. Katapos ko nga makapag-agyo, magkakabit na ako ng mga kurtina, uunahin ko na dito sa bandang CR namin. Dito muna ako naglagay ng mga kurtina kasi pag inuna ko dun sa may bandang salas, eh medyo didilim na dun sa kusina. Hindi pa nga din namin napapalagyan ng pinto ang CR namin dahil wala pa rin kaming budget. Ganon talaga, diba? Kailangan talaga unti-unti, at least kahit papano nakakapagpundar at nakakapagpagawa kami ng bahay namin. Marami-rami pa kami ipapagawa dito sa loob ng bahay namin. Katulad ng mga pinto, eskaparate, yung mga estante, para yung ibang mga gamit ko ay meron ng mga lalagyan at hindi lang patong-patong dito. Kasi medyo nadudugyutan akong tingnan pagka ganyan. Pero wala akong no choice, ganyan talaga. Sa ngayon, ganyan muna. Sunod ko nga palang nilagyan ng kurtina dito yung ilalim ng lababo namin para matakpan yung mga chismis dito sa loob ng bahay namin. Doon nga kasi sa pinakailalim ng lababo namin, nakatambak yung mga lalagayan namin katulad ng mga kaldero, kawali. Eh naman, dito naman ako naglalagay ng kurtinas dito sa bandang salas. Yung pinakabagong gawa yung bahay namin, wala pang taas, ganito talaga yung style ng bahay namin. Meron talaga ako nilalagay na kurtina dyan, parang hati ng kusina at ng sala. Nung nagpagawa na kami ng taas, hindi na ako naglagay ng kurtinang parang dibisyon. Pasensya na kayo kung medyo maingay dahil nagparonda ng mga kalapati yung tatay ko. Nasa bubong namin nakatambay lahat. Opo.
Sumunod naman dito sa may bandang bintana naman ako maglalagay ng kurtina. Kita nyo naman tong bahay namin, halos tapos na pero talagang mga bintana ay hindi pa. Pero sa totoo lang, marami pang hindi tapos dito sa loob ng bahay, nakikita nyo naman. Kailangan mo lang talagang i-maintain yung paglilinis at pag-aayos ng bahay. Nasa ating mga nanay kasi nakasalalay ang ikagaganda ng bahay natin. Konting imahinasyon lang sa pagde-design. Sunod ko naman ginawa dito, tinupi ko na yung mga punda, kumot at bedsheet. Dahil ito yung madaling tupiin. At kaunti lang naman ito. Hindi na kasi maganda kung malulukot yung mga bedsheet at mga punda. Dapat nga kahapon ko pa ito tinupi eh. Kaya lang medyo napagod talaga ako kasi solo lang ako sa paglalaba. Pero ang kainaman naman, hindi sila mga nalukot. Alam nyo talagang napakasarap tingnan pagka malinis at maayos ang bahay. Bukod kasi sa mga anak ko, yung kalinisan ng bahay ang isa sa nagpapasaya sa akin. Kahit na hindi palaging malinis yung bahay namin, at least nagkakaroon ako ng time para linisin ito. Alam nyo naman na meron akong maliliit na anak. Eh di ba nga sabi ko sa inyo, 5 minutes to 1 hour, magulo na agad yan. Nahayaan ko lang kasi yung mga anak ko na magsipaglaro. Dahil paglaki nila, hindi na nila magagawa at hindi ko na rin magagawang maglinis ng bahay na pinagkalatan nila. Ini-enjoy ko na lang talaga lahat habang bata pa sila. So yun lang for today's video. Thank you for watching. Annyeong!